Hello guys. Hello mga lalabs. Mayroon tayo ngayong ano, napaka-presko na malunggay, guys. Ayan. Ayan, malunggay at saka dahon ng ampalaya panglagay natin sa munggo. Magulay tayo ng munggo ngayon, guys, no? So nakipagkita ako kay ate kasi namiss ko talaga, guys, kumain ng ano, ng fresh na fresh na malunggay. So naghiwalay na kami ni ate, ng kaibigan ko. Ayan. So maraming salamat, ate, sa ayuda mo na malunggay palagi. Ayan guys, di ba? Uwi na tayo kasi ano, mainit na. Kaya nigra na nga tayo, guys. So lalo pa tayong magiging nigra. <laughs> O di ba ang mga Bicolana, guys, madiskarte. Diskarte, diskarte lang tayo para makakain tayo ng presko na gulay. O di ba? Ilagay sa munggo. Chicharon na lang yung kulang, pero wala akong chicharon, guys. Okay lang yun basta may munggo, may ampalaya dahon. Ayan. Thank you very much and bye bye.